We are now down in the part 3 of my secretshop vlog kung saan sa part 1 and 2 ay inyong nakita ang iba't ibang parts and accessories ng motor including gears sa kanilang napakamurang SRP and wholesale price. Sa vlog na ito atin namang matutunghayan ang kanilang secret bodega na puno ng iba't ibang stocks kabilang na dyan ang mga high quality flat seats at mags, etc. Samahan niyo akong tuklasin ang mga mabebentang item ngayon sa pagmamotor and hopefully makatulong ito sa mga nais magnegosyo o maging mag-modify ng inyong mga alaga. This is Ned Adriano. Kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe. Also hit that notification bell para lagi ka notified once may bago tayong upload. Without further ado, let's jump right into it.
So yan guys, ito katabing building to, yung secretshop na andun. Tapos ito katabing building. Ito na yung magiging pinaka-showroom ng helmet in the future. Makikita nyo yung transformation nito in the upcoming months na darating at magvo-vlog tayo kung ano yung magiging mangyayari dito. Ito yung, just to give them an idea, ganito ang itsura ng flat seat na King Drag kapag kakinabit ninyo. Kaya ngayon makaka-relate kayo kung bakit ko nasabi maporma. Kapag nakita ka na nakapark na may ganito eh, talagang mapapatingin ka eh. Sasabihin mo sa sarili mo, kasi usually stock seat makikita natin, di ba? Parang nakakaengganyo na magpalit. So yun yung sinasabi ko sa inyo doon sa part 1 na kung bakit ko na-appreciate. Kasi ito, iba na rin kulay ng Aerox nito ni Boss Alex eh. Kulay ano, turquoise ba yan?
Blue.
Turquoise blue.
Oo, yan, turquoise. Kay Paulo yan eh.
Kay Paolo Busa to eh, no?
Kay Paulo Busa.
Ayun na yun, pinalitan nyo na lang ang kulay no nasa inyo na. O ganyan na yan ang binili.
Oo, bumili ako kaha. Nilagay ko siya dyan.
Ah, kaha na yan yung pinalit ninyo. Okay.
Sawa ko sa puti. Pag gusto ko puti, puti na lang.
Puti naman. Okay. Tapos, ay ito, basically, dito nyo makikita yung iba pa nilang item. May ilaw ba dun, boss?
Meron.
Ayan. So, nandito yung ibang seat, guys. Kung kanina kasi mga nakasabit yung seat, hindi ninyo makita. Ito, makikita na ninyo. Ito, pang anong motor to, boss?
NMAX. Ay, Aerox. Aerox.
Aerox. Aerox seat.
Aerox yan.
Tapos, ito naman yung kulay pula, guys.
Kulay pula. Yan, mabenta yan, pula.
Ganda!
UI 125.
Ganda, no?
Ganda niyan, pula.
Or MUI.
Nakakaakit na mayroong masakit sa puwit.
Ito Aerox pula.
Patingin ako, Aerox.
Pula, diba? Pula.
Magkano yung ganito, boss?
3,000.
3,000 pesos.
Sulit ka dyan. Ang ganda ng tela niyan. Grabe.
3,000 for the Aerox, no?
For Aerox. For
How much ang wholesale?
2,3?
2,3.
2,3 o 2,4? Basta mga 600 dito tayo nabili.
Ganda nito. Actually, sa Aerox, hindi nakakapanghinayang magpalit ng flat seat dahil yung stock seat ng Aerox halos ganito din naman. Konti lang ang difference, kumbaga. Yung upholstery ng Aerox, hindi rin kasi masyado makapal yung stock seat. Kaya kung Aerox ang motor mo, magpapalit ka ng flat seat, hindi ka na magdadalawang isip. Okay lang talaga. Hindi siya ganun na big of a difference.
Tapos ito.
Ito mga to, exhaust din.
4 exhaust pipe yan.
Exhaust racing. Magkano ang ganyan exhaust racing?
1,850 ang SRP niyan.
1,850.
2,1. May 2,1 yan, nagbibenta yan 2.
2,1 na bebenta.
Actually, ang SRP talaga ng exhaust 2,500 ba?
Ito naman,
For sniper 150, na thong.
na thong. Ay, ito yung sinasabi nyo na mas budget friendly ba to?
Mas budget friendly siya.
Magkano siya?
Nasa 1,700 lang yan.
1,700. Ang galing ah.
Super flat yan ah, for sniper.
Super flat.
Mga nagtatay concept ng sniper yan.
Pakita nga natin sa iba't ibang motor, boss.
Yan. Ito, Aerox ulit. Ito. Limited na lang ito. Konti lang. Ayan, Aerox.
Aerox naman. Magkano tong ganito?
2,700.
2,700 lang.
Mas mura siya. Pero ito, super flat to. Kung naghahanap ka ng flat na flat, ito, super flat.
Super flat nga. Yung talagang, halimbawa, medyo kinulang ka sa height, tapos gusto mong babaan seat height ng Aerox. Ito mas maganda, yung talagang flat na flat. Mas mababa yung seat height niya. Ano pa ba yung ibang motor?
Konti na nga lang eh. Ito, click. Ito, click lang.
Click. Check natin yung click. Ito, madaming click eh. Actually, natutuwa ako dahil sa marami sa naka-Honda Click ngayon, pag nakikita ko sa personal, isa yung mga vlogs ko sa naka-ambag or nakapagpa-decide sa kanila na kumuha ng Honda Click. So, masaya ako pag naririnig ko yon. Mga motorcycle reviews natin na nagugustuhan ninyo. Magkano tong 4 click, boss?
Ano lang yan, nasa 1,800 something lang yan.
1.8. Anong tatak nito?
Kaya mura lang yan.
No, na thong.
Natong.
Parang ako to si Natong. <laughs> Mahal na mahal ka.
<laughs> Malo.
Mura lang siya, no? Ang ganda din, guys.
Kasi yung noi wat dan namin, 2,600.
Noi wat dan. Wala kayong mga stock dito, noi wat dan.
Oh, pero iba yun. Ubus na yung pang-click.
Ubos na yung pang-click.
Ubus na siya. Ganda niyan.
Ganda, no?
Benta na ito. Sobra.
Ito mabenta. Dami kasi nakaklik eh.
Ang click, ang ganda ng market ng click, napakamabenta.
Tsaka ano, kasi hindi rin nakakapanghinayang palitan ng upuan ng click dahil yung stock na upuan niya medyo matigas din, yung upholstery. So kahit magpalit ka ng flat, it's not big of a difference kapag ka nagpalit ka ng flat. Mas maporma pa. So napakamabenta. Actually dun yung ginagawa kanina sa labas, click din yun eh. Nagpapalit ng mga Busina. Yung busina, PIA ba yun? PIA?
PIAA.
PIAA na ano, yun yung mga mabenta nila.
Warehouse. Ito puro warehouse namin.
Ito ay, ano naman to?
ORBR. Yan. Ayan kami, ano kami niyan, partnership with the ORBR.
ORBR, ano to? Tambucho din.
Tambucho, pang Honda Click.
Pang Honda Click. Magkano naman siya?
Ang Honda Click is 2.1 ang SRP.
2.1. Okay.
Pag mga Mio lang, mga 1.8 lang yan.
1.8 mga Mio.
Mura yan. Puro warehouse yan. Mga puro.
X6, pang Click 150.
Benta sa amin yan. Exhaust pipe, mga isang linggo lang yan.
Exos X6.
Yan, oh, sobrang benta niyan.
Mabilis maubos, no? Mga fast moving din pala ito mga to eh.
Ito may NMAX.
May pang beat din, no? Magkano ang pang beat?
1,850 ang SRP.
1,850. Tapos itong X6 pang Click 150, 1,850 din.
1,850 rin. Pare-pareho.
Pare-parehas din pala siya. Ito naman, magkano naman tong ORBR?
Ang Click ang mahal sa kanila, 2.1.
2.1 for the Click.
Tapos yung Sniper, 2.8. Pero sa mga Mio, Click, ay Mio, 1.8 lang.
2.8 para sa sniper. 1, 1.8. Okay.
Fit, yan, 1.8 lang. Ito lang.
So, sa mga gusto magpalit ng stock tires, gusto niyo ng medyo kakaibang flavor, ibang tunog, ibang hatid na character, pwedeng ito, o yung ORBR, o kaya yung mga X6, pang Mio Soul i125, meron din. Halos lahat ng small displacement na mabenta ngayon, guys. Kaya kung kayo naka 125cc, 150cc, madami kayong makikita dito. Lalo't mahilig kayong mag-experiment ng motor, mag-accessorize. Madami dito. Meron pa ba dun sa taas?
Meron sa taas to. Mga box naman to, mga upuan. So, ang target kasi namin dito, maubos talaga to.
Ayan, check natin.
Ah, mapuno talaga siya ng sobra. Yan. Ito yung mga box.
Ayun, dito naman, sobrang daming box. May mga seat pa rin pala doon, no?
Oh, puro ano to, GB, SEC, H&J.
Ayan. Tapos, ano lang, baka di nila napanood yung pinaka part 1 ng video ko. So, pinakita ko kung ano yung itsura niya mga yan. So, ito, pinapakita lang natin yung stocks. Yung kanina, yung helmet, yung stocks. Ito, merong H&J. Magkano H&J ulit?
750, GB, 30 liters.
750. Na ilang liters? 30 liters. GV,
GB, 42 to 47, 5950. Yung SEC, di mo napakita dun eh.
5950, 42 to 47 liters.
Pero, 22.
Yung SEC, 22.
Sa 32, 22.
Okay din ang SEC actually sa mga ano, top box. Isa yan sa mga durable and quality. SEC, GV. Yung GV, sobrang pag sinabi, minsan nga sobrang kilala ng GV, ang tawag na sa lahat ng box, GV box na lahat eh.
Ah, GB ba?
Wala ka bang GV box kahit na tatak niyan SEC, H&J yon. Top box, yung mga top box yan. GV, SEC, yung mga marirecommend ko. And kung medyo mas mura,
Kung hindi nila kaya kasi yung GB, o yung SEC naman, ito, XKD box.
ito maganda din to ah.
Oh, mura lang to, 22 lang yan. Kasi yung SEC box na 45, ang presyo nun, 27. Ito, 22 lang.
Mas mura ng 5.
Mas mura siya ng 500. Pero the same quality lang sila.
Anong freebie niya?
Fittings, pareho rin ng fittings.
Flat din to na regular.
Oh, regular siya na ano. Bakal. Bakal to eh.
Ah, okay.
Yan o, bakal yung bracket niya. Kaya hindi siya basta-basta mababasag.
Okay, no.
Tapos ito, ano.
Durable din, no? Okay din, no? Ang ganda din to.
Saka malaki kasi helmet mo dito kahit dalawa. Pagtatagilid mo nga lang, nakatagilid ka. Yun, dalawa.
Ayos ah.
Maganda to, ano, XKD yung brand niya.
XKD.
Ayan.
Ang SRPI, 22 lang.
2.2 lang.
Tapos 42 liters, 45 liters.
45 liters ito. Ang laki nito.
Kasya ba dito dalawang helmet?
Kasya dalawang helmet, nakatagilid siya. Kasya dyan.
Okay.
Kasi yun yung problema natin pag nag-rides. Di ba pupunta ka ng SM, di ba?
Oo. Oo.
Yung helmet mo. <laughs> Or else, bili ka ng helmet bag.
Saan mo ilalagay? Alangan naman bit-bitin mo.
Para pag habang nasa loob kayo, dala-dala mo siya. But yet, pag wala kang helmet bag, ang hirap, may dala ka.
Oo. Lalo kung medyo mamahalin yung helmet ninyo o kaya naman standard helmet, mainit sa mata, mas nakakatakot din kasi isabit na lang sa motor. Iba kasi pinuputol na lang yon.
Oo.
Depende din sa lugar. Actually, dito pa nga sa amin sa South, medyo konti pa nga nagnanakaw ng helmet dito eh. Pero hindi mo rin masasabi, di ba? Kaya mas maganda meron tayong mga box. And also, just in case pumunta ka ng malayo, mag-iipon ka ng pasalubong, meron kang paglalagyan. Hindi ka magdadala ng extra bag. Kasi minsan kapag may nakasuot sa'yo during rides, medyo nakakadagdag pagod pa yun eh. So, mas okay na meron tayong allotted top box para extra storage just in case kailanganin natin ng... Minsan kami nung nag-Bicol kami, hindi na kami halos nagdala ng bag. Yung mga damit namin nandito na rin sa box. So yun, isa sa mga convenience na hinahatid ng box. Yung iba naman kinakatakot nila kasi yung pagkakamount ng box, minsan daw paglubak-lubak yung daan, ganyan. Pero masasabi ko lang ngayon, yung mga lumalabas na box na pinakita sa atin ni Boss Alex, yung mga yan, hindi mo na masasabi na putyo yung quality niya, na mapuputol, mababali, o kaya mababasag. Medyo maganda na yung pagkakamount talaga ngayon ng mga lumalabas na box, diba? So maganda mag-invest din tayo sa extra storage. Ayan, mamimili na lang kayo kung ano yung afford ninyo, ano yung brand na prefer ninyo, mamimili na lang kayo. Ayun, kami naman na bilang nakakaalam sa background knowledge, nakakapag-suggest lang kami kung ano yung mga bagay sa quality budget nila, mga budget nila, di ba? Ito, meron pa dito.
Mags. Ayan.
Ito naman mga bags, pang M3,
Racing Boy. Pang M3, pang Sporty, pang Honda Click.
pang Honda Click meron din.
Meron kami Click kaso limited lang ang Click. Pang Sniper 150 Gold meron.
Pwede ba natin silipin, boss?
Sige, silipin mo. Pwede yan.
Para lang magka-idea sila kung anong nasa loob ng box na ito. Ayun, puti. Ang ganda. Pang ano to?
Pang 125. Mio 125.
Ang ganda.
Ganda niya.
Okay, labas mo nga, boss.
Ito. Yung front.
Ang ganda. Magkano yung ganito, boss?
Ang SRP nito ngayon is 4.1.
4,1.
Medyo magaan din siya.
Oh, lightweight yan comparing to the stock.
4.1. Okay.
Kasi pang race talaga yun.
Tsaka matibay itong ganito eh.
Tibay niyan sobra. Kaya ang ganda ng market niya, race.
Anong ano to? RCB?
RCB, RB8 ang tawagin.
RB8 o RB8 mas kilala sa tao.
Pangalan niya sa market, RB8.
Tapos kulay puti. Actually, ang gusto ko talaga mags kulay puti kahit na black yung motor ko. Para kasing nagkakaroon ka ng sapatos, no? Para ka naka white shoes kumbaga sa lalaki. Di ba iba yung dating kapag ka white yung mags mo. Kaya usually talaga pinapalitan nila. Ang stock mags kasi lagi itim. So pinapalitan nila ng puti para mas forma. Ako din, mas napopormahan ako sa puti na mags. Yun nga lang, pag putik, syempre kita siya. Pero ikaw na lang bahala mag-maintain nun. Okay, so ayan, ang mags nila. Ito pang Mio i. Tapos meron din pang Click. Syempre, madami naka-Click. Meron din naka Honda Beat. Pwede din yan.
Crash guard yan nandun, hindi ko na po.
Mio Soul I. Alam ko may iba pa yung Mio Soul I na ano eh. Na mags.
Ano, Levenger.
Yun.
Yun, pwede yun. Levenger sa X-Speed. Ito. X-Speed mags to. O gusto nyo, X-Speed naman pwede ito.
X-Speed yan. Ah, okay.
X-Speed sport.
Medyo mas mataba.
Hindi, pareho na sila ng diameter.
Ng diameter parehas lang.
Siguro illusion lang nito kasi marami siyang spokes.
Ah, okay. Ang ganda, no? Ang ganda nito, no? Parang nagkakaroon siya ng illusion na ano, na nagmukha siyang, ano ba yon?
Kadena, spoke.
Oo.
Parang siyang kadena.
Nagmukhang spoke. Ganda, no?
Ganda. Naging mabenta yan sa market.
Magkano itong ganito, boss?
3.8.
3.8?
3.8 ang SRP.
Set na yon? O isang per...
Set, front and rear.
Back and rear na yun, 3.8.
Kahit 125 or 115.
Medyo mabigat siya, no?
Mas mabigat pero same diameter.
3.8. Tapos itong isa, 4.1.
4.1.
Mas mahal to, no?
Mas mahal.
Kasi mas magaan yata eh.
Pag sporty, same price sila. 3.8 lang yung sporty.
3.8 lang din. Ganda din, no?
Ganda, no?
Kung mura lang pala magpalit ng mags nowadays, ang dami nyo ng choices noon kasi parang hirap humanap lagi ng stocks eh. Ngayon, ang dami na talagang choices. May iba't iba na ring brand na lumalabas ngayon.
Ang kagandahan ngayon, may Click na, may Honda na.
May Honda Click na rin. Yun kasi noon, ang hirap maghanap talaga for Click.
Dati, more on Yamaha investment na.
Pero ngayon, ang dami na.
Sobra. Ngayon, medyo madali-dali na.
Since na in demand na talaga yung Honda Click ngayon, 125, 150 yan. Madami na rin lumalabas ngayon na ano. Ayan, mga mags nila, mamili na lang kayo guys. Tapos kung may tanong kayo, mag-comment lang kayo sa baba kung anong motor ninyo. Check natin kung meron dito and kung magkano yung price. Sasagutin natin yan sa comment section. Ako nang bahala magtanong kay Boss Alex. Mag-comment lang kayo. Ayun na ba yon, boss?
Merong doon. Kasi mga more on bracket yan.
Okay, pakita na rin natin para ano, kahit hatiin ko sa tatlong.
Puro warehouse talaga to kasi mahilig kami sa ano. To.
Ayan guys, ito pa, may isa pang kwarto. Andito pa yung...
Tapos yung mga crash guard nandito.
Ayun, ito na yung mga noi wat dan. Hindi ko to napakita.
Yan, Noi 1 Soul I-125.
Ito ay... Ito, sa gagaya sa motor ko.
Yan, ito yung maganda.
Soul i125. Magkano price nito, boss?
2.2. Market value niya, 2.2.
2.2 naman tong ganito.
Ganda, no?
Ganda niyan.
Maporma din talaga, noi wat dan, no?
Oh, bagay yan sa'yo. Kasi pang solar yan.
Bagay pala to sa akin eh. Mamaya guys, check-check natin.
<laughs>
Tapos, ito ay MIUI 22 din.
Mio i 125. Ay, ano ba to? Sniper?
Hi, Sniper.
Ang ano lang to, mga 17.
17. Mas manipis, no?
Oh, Mio i ito, Mio i.
MIUI, ito naman. Ang MIUI 22.
22.
Mga Mio, Mio Soul, MIUI 22. Ayan, tapos.
Tapos mga bracket, ito mga bracket na yun nandyan.
Tapos ito, mga bracket. Ito din, bracket din to eh, no?
Ay, bracket. Wala, baka mag-short.
Hindi, wag na yan. Ito na lang. Parehas din naman to.
Crash guard yan,
Ah, crash guard. May crash guard din pala kayo dito.
yes, best selling sa amin na crash guard.
How much tong mga ganito? Anong motor?
NMAX B1, saka B2, tapos click, B1, B2, tapos click.
Okay. Magkano ang crash guard ng NMAX version 1?
Mura na lang yun, nasa 1.5 na lang yun.
1.5. Ang version 2, 1.8.
Version 2, 1.8. Ang click, 1.8.
Ang click 1.8.
Ang beat, mura lang beat, nasa 1.5 na lang.
1.5 ang Honda Beat.
Tapos Mio i 125, 1.8. Version 2 na yung crash guard niya. Iba na siya.
Mio i 125, 1.8.
Oh, version 2 na siya.
Mio Soul, meron.
So, walang soul.
Wala. Mahirap kasi humanap talaga ng Soul. Pero ako, hindi naman ako mahilig sa crash guard kasi parang bumibigat din yung motor ko. Pero yung iba kasi dagdag forma, tsaka at the same time, kaya nga tinawag na crash guard para hindi ka agad-agad mabasag yung mga parts ng motor nyo just in case sumemplang, mag-slide.
Saka takbong pogi lang talaga dapat.
Ayun, takbong pogi lang. Ito, ano din?
Mio i 1, ano yan?
Mi MXI.
MXI.
Ah, oo, mayroon pa mga naka-MXI, no?
Mabenta yan. Oo, mabenta sa amin yan.
Kasi MXI phase out na, kaya maigi na meron pa rin tayong mga nahahanapan ng mga parts, no? Na mga seat. Pang MXI magkano?
1.8?
1.8 din o 2.2?
Parang 1.8 lang.
1.8 MXI.
Mura lang MXI.
Ito, ganun din, Soul.
Ano yan? NMAX.
Ah, ito pang NMAX na noi wat dan.
No what the, yan. Napakaganda niyan, grabe. Pwede siya sa B1, pwede siya sa B2.
Ganda, no? Ganda ng pang NMAX.
NMAX B1, B2, magkasukat sila.
Ayos. Ay, ayos ah.
Yan. Ang ganda.
Maganda, no?
Ganda.
Magkano to?
3,000.
3,000 for NMAX.
Kaya sabi ko sa'yo,
Pwede na sa version 1 and version 2.
version 2, pwede.
Galing ah.
Gusto ko yung Noi kasi sobrang quality nila gumawa. May encounter ka, since nagre-review ka, may mga encounter ka ng mga ibang mga flat seat. Iba yung texture niya. Makikita mo sa loob, makikita mo sa labas yung difference.
Okay. Pwede gumawa ako ng content niyan. Papakita ko lang yung iba't ibang flat seats. So, set ko na lang na ibang araw. Magpapasot bagong taon na rin kasi. So, madami pa tayong aabangan na vlogs dito. Magiging tambayan ko na to. 30 minutes away lang kasi sa amin tong secretshop. So, madami tayong i-content dito kila Boss Alex. Kaya, abangan ninyo guys. Kung gusto niyo ng ganong content, makita ninyo kung ano yung mga quality ng flat seat para makapag-decide kayo kung ano yung best quality para sa budget ninyo. Just comment down below kung gusto niyo yon. Tapos ayan, no, basically, yun lang naman crash guard. Tapos may mga ano doon, no. Yung ano ba yun ano doon?
HRB, bracket na.
HRB. Bracket, okay. Sa likod.
Ano pa? Yun na yun.
Yun lang yung nandito.
Okay na yun. Ayun guys, so that's it for today's vlog. Kung nagustuhan mo, don't forget to give this video a thumbs up, subscribe. Maraming salamat kay Boss Alex sa Secretshop. Huwag kayong mag-alala kung nabitin kayo or medyo walkthrough lang itong ginawa namin dahil medyo busy din ang schedules. Meron pa tayong mga susunod na vlog na gagawin dito. Bibisita tayo palagi dito, malapit lang to sa amin. So, una, gawa natin ng content yung seat. Tapos kung meron tayong ma-modify sa motor natin, papakita ko din sa inyo kung ano yung mga minomodify ko para magkaroon kayo ng idea kung magkano magagastos ko, all that stuff. Para sa Mio Soul i125. And also kung naka-click kayo, papakita din natin sa mga click and kung ano pa ibang motor, no, na madadala natin dito. Again, always keep it cool and ride safe always. Bye now.